Nakakita ako ng tagbak sa Germany.
Hello guys! Dito sa Germany, maraming mga iba-ibang kahalamanan.
Ha? Tagbak. Ang daming tagbak.
Parang nasa Pinas din.
Tapos yung ano, yung dakit.
Mayroon silang ano dyan, langka.
Dakit, may dakit din sila.
Kita nyo yan, may dakit.
Dakit.
Puno ng dakit.
Oh. Oh. Maganda, nakikita ko buwak, oh.
Ang dami talagang mga halaman dyan na parang na, nasa sa Pinas din.
Para sa Pilipinas. Hindi ah?
Yan yung ano, ang tawag niyan guys, yung nakalimutan ko anong tawag niyan.
Philippines. Germany.
Basta marami yan sa atin. Mayroon nga kami yan dati. Tanom ng mama ko.
Ah, ano,
Tapos, mayroon din silang ano dyan. Basta marami, lahat ata andyan.
Saan kayong buwak?
O, yung malak- malalaking dahon naman siya.
Uh, Kokos tree.
Tapos, mayroon ding lubi.
Kokos, lubi. Halo, kokos, lubi.
Hmm, lubi. Ewan ko paano nila itanim yung lubi na yan. Nilalaki yan eh. Yan. Maganda siya. Oh, marami dyan. Parang nasa Pinas ako nung habang naglalakad ako guys.
Roger, dahil yung tinanom, Jer.
Diyan, oh.
Ha?
Jer, yan yung tanom ni Roger ng aking brother.
Sa Germany.
Marami kami dyan sa aking bahay sa Talisay.
Yeah, mama. Very good. Langka. Dara langka.
Yan, turo-turo na din si Tirang.
Dara langka. Langka ya.
O, tingnan niyo si Tirang. Turo-turo kasi natutuwa ako na maraming
Langka. Two jackfruit. Fruit. Two stick.
ano, may ano dyan yung langka.
Langka.
Yung mahaba na yan. Dal- may dalawang bunga pa nga eh. Yung langka nila yan, oh. Diba? Ang ganda. Nakakatuwa talaga, as in.
Ah.
Tapos may ano, uh, lubi.
Matabi.
Yan, marami yan sa atin yung maliliit na halamanan.
Lubi. Dara. Ah.
Tapos may ano din sila dyan, yung, ang tawag yan, nakalimutan ko anong tawag dyan. Basta nakakatuwa talaga.
Yan in venstre fra Filipinarna.
Ito ay sa German.
Eller
Pero yung, an, yung pinaglagyan nila niyan sa mga halaman ay yung malaking, ang tawag niyon, yung glass house.
Cacao tree. May kakao sila dito, oh. Kakao na kakao.
O, tapos may kakao pa sila guys.
Bunga na sila, oh.
O, yung kakao. Gusto kong pitasin kasi parang gusto kong kainin, char.
Tree sa Germany.
Pero bawal man. Hindi pwede. Ay, tingin lang.
Kakao.
Hipo-hipo lang.
Bunga, oh.
Bawal mag, ano,
Nara banan.
ah, mamitas.
Saging. Ah, saging, Oh, mga saging.
Tapos may saging sila. Gusto niyo mag, ano, may saging sila.
Bambos.
Magsuman kayo. Tapos may ano sila, kawayan.
Kawayan. Kawayan, bambos.
Diba? Nakakatuwa sila. Naalala ko talaga yung sa Pinas habang nandoon ako.
Bambos
Diyan sa garden na yan.
Wala na? Aha.
Nakakatuwa.
Pwede.
Ang dami pa. Marami pa nga bougainvillea dyan eh. Kailang na ano yung dahon niya. Oh, may saging pa dyan.
Banan.
Oh.
Unggoy ng pagkain ng unggoy.
May saging.
Dahil may cacao tree.
May kasagingan pa dyan.
Ano yung suha.
May buongon. Thank you for watching, guys.